So for today's video, mga brad, magpalit ta og lawoy sa atong silingan. Mag-andam na pud ta og pamahaw para sa atong pamilya. Bintaha yun ang nakasilingan nga nay karinderya. Dali ra ta maka pamahaw dayon maski pag bag-o lang kag mata, diretso na kaon. Nga. Let's go! Mayong adlaw, mga brad. Good vibes ang gawin ta permanente ha. Magluto ta karon og healthy na pamahaw, mga brad. Og pambaon sa atong anak kay eskwela na pod. Nya kani siya nga resipiha, mga brad. Simple ra kay ni siya. Kaya ra kay ni maski pagpiyungan. Mura makagbuta.
No.
Ako ra nang gigagmay og tadtad ang patatas, mga brad. Nindot man ang pinagagmay, mga brad, kay dali ran siya mahumok inigisa. Try ninyo ni nga recipe, mga brad. Di ba ganahan po ninyo mga bata ani? Di naman sila makahiring nga naay gulay gud.
Pagsuroy.
Prito man gud siya. Pwede man po mo magbutang og carrots diha o cabbage baron.
What?
Basta pwede siya pang prito na gulay. Kung unsa ra gyud available. Niya ako na lang gihinahinay og gisa, mga brad. Atod sa mag brown brown na na siya gamay, imo na pud ilunod dayon ang kamatis. Niya ang bombay ug ang isda.
Wa man goy kamatis god.
Sabadya. Nya kanang isda day, mga brad. Kung unsa po'y available yung isda diha. Pero mas lami jud ang sinugba ani, labaw na kanang barilison gani. Pwede pod kanang tuna. Ako kay sardinas sa may available.
Wa naman na mao, brad.
So, mao na pod na ako ang gilunod diha. Pwede ra man pod century tuna. Kung naa mo'y budget. Nya, gibutangan rin ako to siya og duha ka itlog, mga brad, para kapit jud kay siya. Pwede po ninyo butangan og harina. Nya, salt and pepper lang na siya. Ana ra siya kasimple, mga brad. Basta kay nakapa extra rice gud ang akong anak ani. Nya ayaw jud kalimti ang ketchup kay mao jud na partner ato niya nga sudan. Lain pod og ipares nimo sa lawoy ang ketchup. Ay lagi pataka, brad. Nya mao na akong balik kanina nga lawoy sa mo ang silingan, mga brad. Shout out kay ko kaate di ay nindot kaayo iya pwesto kay naa na siya bagong instante, mga brad. Gwapa kaayo tan-awan yung mga sudan. Nya dili lang kay sudan ang iyang mga baligya. Naa pod siya balanghoy, suman, puto taktak, ug uban pang mga kanang pang dessert ba. Nya mao na ni, mga brad, larga ra yun akong bata. Bago ra jud siya nakakatong bike, so excited na kay siya moadto og eskwelahan, mga brad. Nya mao ra to, mga brad. Daghan salamat, amping ang tanan.